Netong January sixteen sa taong ito, araw ng Martes, inatake ng Iran gamit ang kanilang missiles ang isang kampo raw ng mga terorista na nasa probinsya ng Balochistan na sa bansang Pakistan na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang batang Pakistani. Dalawang araw ang makalipas gumanti ang Pakistan sa Iran at inatake rin ito ang isang rehiyon sa Iran na pinamumugaran daw ng mga terorista. Pero bakit ba umabot sa ganito ang sitwasyon at bakit ba inatake ng Iran ang Pakistan kahit na alam nitong mas makapangyarihan ang puwersang militar ng Pakistan at higit sa lahat, ito ay isang nuclear power na bansa? Ito ang kwento ng hidwaan ngayon ng Iran at Pakistan na kahit anumang oras ay sisiklab na rin ang kanilang digmaan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Ayon sa Iran na ang kanila daw tinarget sa kanilang pag-atake sa Pakistan ay puro mga terorista at wala silang intensyon na palawakin pa ang gulo, kung saan ganun din naman ang pahayag ng Pakistan matapos itong gumanti sa Iran noong isang araw, January eighteen, araw ng Huwebes. Ayon naman sa presidente ng Amerika na si Joe Biden na kinamumuhian daw talaga ang bansang Iran sa rehiyon dahil sa pagpapakalat nito ng gulo sa iba't ibang bahagi ng Middle East at Asia. Kaya tama lang daw ang pagganti ng Pakistan sa Iran. Pero nababahala ang Russia, China, Turkey at European Union sa pangyayari ngayon sa Iran at Pakistan. At silang lahat ay nagbigay ng pahayag na dapat i-de-escalate or pahupain na ang tensyon sa pagitan ng Iran at Pakistan. Samantalang nagsagawa naman ng pagpupulong ang top civilian at top military leaders ng Pakistan para i-review ang kanilang security plan, habang nagsasagawa rin naman ng military drill or pagsasanay sa militar ang bansang Iran kung saan pinapractice nila ang pagtatarget or pagpapabagsak ng mga missiles sa pamamagitan ng kanilang mga drones na talagang pinaghahandaan na nila ang muling pag-atake ng Pakistan. Pero bakit ba umabot sa ganito ang sitwasyon at bakit unang inatake ng Iran ang Pakistan? Ano ba talaga ang totoong dahilan ng Iran sa kanilang pag-atake sa Pakistan?
Ayon sa opisyal na bersyon ng Iran sa pangyayari kung bakit nila inatake ang isang kampo sa Pakistan at humantong sa ganitong sitwasyon ay dahil sa mga militante daw ang kanilang tinarget na konektado sa Islamic State or ISIS. Dahil sa buwan ding ito, noong January three ay inatake ng Islamic State ang Iran na nagresulta sa pagkamatay ng isang daang Iranians. Kaya ayon sa Tehran na ang kanilang pag-atake sa Pakistan ay isang anti-terror operation lamang at hindi lang ang Pakistan ang inatake ng Iran kundi pati na ang Iraq at Syria. Pero maliit lang ang impact nito sa Iran dahil hindi naman ganon kalakas ang puwersang militar ng Iraq at Syria kumpara sa Iran. Pero ang malaking pagkakamali ng Iran ay ang inatake nito ang Pakistan dahil mas makapangyarihan ang puwersang militar ng Pakistan kaysa sa Iran. Mas marami ang mga tangke nito, aircrafts, naval fleet at mahigit sa six hundred thousand na active personnel na sundalo. At higit sa lahat, ito ay isang nuclear power na bansa ang Pakistan na merong one hundred sixty-five nuclear warheads na ayon pa sa mga eksperto na kahit sampu lang sa mga warheads na ito ng Pakistan na ibabagsak sa Iran ay paniguradong mabubura sa mapa ang Iran. Pero bakit pa talaga ito inatake ng Iran kahit na alam nitong mas makapangyarihan ang Pakistan kesa sa kanila? Ayon sa mga eksperto na ang pinakarason daw talaga ng Iran ay para magbigay ng mensahe sa mundo na ang bansang Iran ay matapang, malakas at walang kinakatakutan kahit na may nuclear weapons pa ang kanilang kalaban, dahil hindi naman nila pwedeng direktang aatakihin ang Israel dahil paniguradong gaganti agad ito ng mas malala pa at lalo nang hindi nila pwede ring atakihin ang mga U S assets sa Middle East dahil ito ang hinihintay ng U S para magkaroon sila ng rason na atakihin ang Iran. At mas lalong hindi rin pwedeng atakihin ng Iran ng mga Arab nations dahil mas malaki ang posibilidad ng pag-escalate ng sitwasyon. Kaya ang Pakistan ang kanilang inatake dahil alam nilang hindi agad ito mag-i-escalate na na-miscalculate ng mga Iranians dahil gumanti ang Pakistan sa kanilang pag-atake. At kinakailangan ng regime sa Tehran na ipakita sa kanilang mga kapwa Iranians na malakas at matibay pa rin ang kanilang gobyerno dahil sa mga pangyayaring pag-atake ng mga militanteng grupo sa kanilang bansa noong January three. At hindi lang yun ang rason ng Iran, kundi meron din itong malaking domestic problem dahil sa walang tigil na pagbuwelga ng mga Iranians laban sa kanilang gobyerno na nagsimula pa noong twenty twenty-two dahil sa pagkakakulong ng isang babaeng Iranian na si Mahsa Amini dahil sa hindi nito pagsuot ng hijab sa publiko, kung saan namatay si Amini sa kustodiya ng Iranian police na siyang nag-trigger sa libo-libong katao sa Iran ang nagwelga para sa kanilang karapatan, kung saan umabot pa ito sa pag-vandalize ng larawan ng kanilang Ayatollah, ang kanilang supreme leader. Yun na ang pinakamalaking protestang naganap sa Iran matapos ang nineteen seventy-nine Revolution. Pero madali rin naman itong na-crackdown ng gobyerno ng Iran at daan-daan ang napatay ng security forces ng Iran. At daan-daan rin ang mga inaresto at sa huli, nanalo pa rin ang rehimen sa Iran. Isa pang rason ng Iran ay ang kanilang ekonomiya dahil sa mga sanksyon ng U S sa kanila ay bumaba ang kanilang kita sa krudo at langis, kung saan umabot na sa sixty percent ang inflation sa Iran. Kaya kinakailangan talaga ng gobyerno ng Iran na ipakita sa kanilang mga tao na malakas pa rin ang kanilang gobyerno at higit sa lahat ay para ipakita sa kanilang karibal sa rehiyon, ang Saudi Arabia, na wala silang kinakatakutan. Kaya napaka-confident ng Iran ang atakihin nito ang Pakistan dahil alam nilang hindi agad ito gaganti. Pero yon ang pagkakamali ng Iran na hindi nila na-calculate na gaganti agad ang Pakistan. At higit sa lahat ay nag-mobilize na ito sa kanilang puwersang militar at naghahanda ng umataking muli sa Iran, kung saan mas lalo patuloy nilagay ng Iran ang kanilang bansa sa alanganin na sitwasyon. Dahil suportado rin ng U S ang Pakistan dahil kaalyado ito ng U S. Ang natatanging tanong na lang ngayon ay kung hanggang saan ang kayang gawin ng Iran sa kanilang pagbibigay ng mensahe sa mundo na sila ay malakas at walang kinakatakutan. Samantalang handang-handa naman ang Pakistan sa kahit anong mangyari, ma-escalate man or ma-de-escalate ang sitwasyon, ay talagang pinaghahandaan na ng Islamabad ang mga mangyayari. At kung tuluyan na ngang sisiklab ang digmaan sa pagitan ng Iran at Pakistan, ay paniguradong kakalat at lalawak pa ang gulo sa Asya. Pero para sa'yo, tama lang ba ang ginawang paghihiganti ng Pakistan sa Iran at dapat na bang bagsakan na lang ng nuclear ang Iran ng Pakistan para matapos na ang kaguluhang ikinakalat ng Iran sa iba't ibang panig ng Middle East? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.